Tayo, saan ka punta? Pwede ba maipagkaibigan? Kaibigan ako, kaibigan ako. Hindi ako masamang tao. Halika. Ha? Ano yan? Ay, Gloria! Policewoman ka pala? Ha? Policewoman? Wow!
Sundalo!
Ah, sundalo! Dati kang sundalo. Ah, ang galing naman. So,
Wala akong kanang tao.
Wala kang kapatid?
Wala akong kapatid na tao.
Wala kang kapatid na tao. Ano pala yung kapatid mo?
Relationship.
English ka? O, sige. What's your name?
Inchik ako.
Inchik ka? Oh my God. <laughs> Hindi ako marunong.
Sa akin, may pagkano lang.
Ano ba yung Inchik sa I love you?
Basta presidente ako.
Basta presidente ikaw. Pangalan mo ulit? Gloria? Ilan kayo magka...
Hindi na makatagal.
Gloria Macapagal ikaw. Ay, ate. Te, sandali. May tanong ako. Pagkain? Te, saan ka punta? Pwede ba maipagkaibigan? Bakit? Bigyan kita na, ano, pambili mong pagkain, te. Ha? Halika. Bigyan kita pambili pagkain. Bakit? Taga saan ka, ate? Ate, oh, pambili mong pagkain. Halika. Kaibigan ako, kaibigan ako. Hindi ako masamang tao. Halika. Ha? Ano yan? Ay, Gloria! Gloria, kumusta ka na? Ito, pambili ng pagkain. Halika, dali. Ha? Ha? Wala. Bigyan lang. Gusto lang kitang bigyan. Halika. Ay, ang ganda naman ng picture mo. Policewoman ka pala? Ha? Policewoman? Wow. Halika, halika. Bigyan kita pagkain. Ha? Ito, pagkain. Bigay ko. Ha?
Wala akong tinarabaho, di ba?
Wala kang tinarabaho? Okay lang. Bigay ko lang to sa'yo, pambili yung pagkain. Ha? Ano pangalan?
Wala akong ano ka? Bandera.
Ikaw ba yan? Ang ganda mo naman. Taga saan ka ba? Anong barangay mo?
Canada.
Ha?
Canada po.
Taga Canada ka. Pero dati kang pulis.
Hindi pulis.
Tingnan mo, ano pala?
Oh, kailangan mo na, president.
Ito, pulis, oh.
Sundalo.
Ah, sundalo. Dati kang sundalo. Ah, ang galing naman. So, bakit hindi ka naka-duty ngayon? Hindi ka naka-duty?
May gagawin ko lang.
Ah, may gagawin ka. Pero active ka pang sundalo ngayon? Ah, ang galing. Presidente, oh, sige, bigyan kita pagkain mo. Pambili pagkain. Sige na.
Hindi ako nagtrabaho.
Hindi, okay lang yan. Talagang namimigay akong pera. Kasi ako, mayor ako eh. Di ba? Oo.
Pag isinig ko ay merkado.
Oo.
Paida.
Kasama ako doon.
Kasama yung Elma Paida.
Oo.
Nandun na.
Oo. Kaya kayo mga sundalo, iipunin ko para magsilbi sa ating bayan. Kaya ito, bibigay ko to.
Ako Amerikano lang.
Ha?
Kaya Amerikano na lang.
Oo. Okay? Ano pangalan mo ulit? Gloria?
Ah.
Ilan kayo Gloria Macapagal ikaw.
Kaya hindi rin makatagal ka.
Kaya,
Di ba merkado ka kung mayor ka?
oo.
Yuli ka? Ah, Amerikano lang.
Pupunta ka doon sa bahay, ah?
Basta Amerikano ako, Bombay ah.
Oo.
Parang ito may nakikita ko doon sa Paida ah.
Kaya nga, kami yung galing doon.
Sabi niya, Google na nga eh.
Oo. O, apir, mula ngayon, kaibigan tayo, ah. Apir mo na.
Hindi na po.
Ay, hindi na. O, sige, tanggapin mo tong bigay ko sa'yo.
Di ba hindi ako nagtrabaho sa Paida?
Hindi, ganyan talaga. Yung mga sundalo, after duty, binibigyan ni Mayor. Ako si Mayor.
Ay, hindi kagyan ni Alma.
Okay, tago mo. Oo.
Merkado.
Oo.
Ano, Guzman.
Ilang taon ka na pala?
Wala akong taon.
Wala kang taon? Ilan kayo magkakapatid?
Kasi, ano, pisko lang ako isda.
Oo. Saan ka galing?
TV ako. Hindi ako ninulog yung TV mo sa Lumira, di ba?
Ah, saan na yung TV mo? TV.
Di ba kininulog TV mo sa Lumira?
Oo. May TV pa ako sa bahay.
Hindi mayor, di ba?
Gusto mo ba ng TV?
Kininulog yung TV, sabi ko, yung sa Lumira.
Ha?
Ako may bombero pa rin TV ulan.
Oo. Ilan kayo magkakapatid?
Wala akong kanang tao.
Wala kang kapatid?
Wala akong kapatid na tao.
Wala kang kapatid na tao. Ano pala yung kapatid mo?
Ano na lang.
Ha?
Basta Amerikano lang ako.
Ah, Amerikano ikaw? Saan ka sa Amerika?
Di ba merkado ka?
Oo. Ako si Daddy Frankie.
Raul, di ba Raul Mercado ka?
Hindi, ako si Daddy Frankie.
Kagyan kami niyo naman ng sin Mercado. Bubok na.
Oo. Ano yung mga dala mo?
Saka may apa.
Ay, ganda oh.
Ako ninonood ng tindero Macapagal.
Sundalo nga mga kababayan, ayon kay...
Ako ninonood tindero Macapagal.
Ha?
Abogado sundalo.
Abogado sundalo. Okay.
Sa ko Amerikano na.
Nadaanan lang kita.
Hindi ka magkano lang.
Oh, mag-iingat ka parati ha. Saan ba ang barangay mo? Ang bahay mo?
Nandito lang ako, nag-ano lang.
Teka, dito ka lang? Ikot-ikot ka lang dito? Wala kang bahay?
Sa Canada.
Ha?
Sa Canada.
Ah, sa Canada ang bahay mo.
Hindi ka ano ninyo may ano ng merkado, pwede. Pwede.
Gusto mo tulungan kita? Gusto mo punta ka sa shelter?
Hindi?
Ayaw mo? Bakit? Para matulungan kita, may bahay doon. Bigyan kitang bahay. Iinom tayong vitamins. Kumain ka na ba?
Kukuha kayo mang tao yung gumagamit ng ano, di ba? Gamot.
Gamot? Oo.
Di ba, kung mayor ka di, kagya may Yuli Pere.
Oo. Ano salita mo? Pangasinense?
English hindi.
English ka? O, sige. What's your name?
Hindi ako.
Inchik ka? Oh my God. <laughs> Hindi ako marunong.
Sa akin, may pagkano lang.
Ano ba yung Inchik sa I love you?
Kukuha tayo labi, hindi ko kwenta.
Ha? O, sige, bibigyan kitang pera mo, pambili merienda. Ha? O, ito.
Hindi ako naglaba, ay naglaba kay kagya mong paida. Yan na.
Ha? Ah, naglalaba ka ba? Magkano sweldo mo doon? Pag naglaba ka?
So, paano maibigay ito? Si Paida, bigyan akong, kung minsan bigyan ako 500.
Ah, 500. So gusto mo 500. Bigyan kita 500.
Hindi, hindi ako naglaba.
Hindi, para bukas ipaglaba mo ko. O, ito, bigyan kita 500.
Hindi ako kaya.
O.
Ang hindi ko alam sa bahay niyo.
Hindi, pupuntahan kita para makapunta ka sa bahay ko, susunduin kita bukas.
Ay, hindi ako malayo.
Hindi, malapit lang yun.
Ayoko.
O, ito, bigyan kita 500. Ha? O, sige, tago mo.
Di ba nandun ka lang? Ikaw may sasakyan ni Paiday, di ba?
Opo.
Nakikita ko yan, dunay.
Oo. Ah, nakita mo doon.
Araw na kasi ng Paida.
O, sige, tago mo to.
Nandun yung mga damit ko.
Para may pambili kang pagkain. Sige na, huwag kang mahiya. Kaibigan ako.
Hindi ko pinaglaban si Aging Paida.
Okay lang yun.
Mayor ka, di kagya mo Paida.
Okay lang, walang problema. Ha? O, sige, bigay ko to sa'yo. Para may pambili kang pagkain, ha?
Baka may ano, di kwarta doon ako.
Wala, walang kapalit yan. Alam mo, ako si Daddy Frankie, tumutulong sa mga kababayan natin. Kung ano man yung ibibigay ko, walang hinihinging kapalit. Kusang, kusang loob na ibibigay namin yan. Hindi kami naghihingi ng kapalit. Kaya wala kang dapat alalahanin, okay? Ate Gloria, sana magkita tayo uli. Sana makarating ako sa bahay mo or sana makapunta ka sa shelter ko para makatulong pa ako.
Ayaw ko po ati Sinter.
Kaya mo sa shelter?
May salera akong doktor ya aming kama.
May sarili kang konduktor na Amerikana. Mga kababayan, mga kabarangay, medyo iba-iba yung sinasabi, pero sana makausap natin ang mga kamag-anak,
Refer kay doktor, hindi pwede. Hindi ko pwede tao. Isa hindi ako mayor, hindi ako mayor ako. Hindi
oo, para matulungan natin si Ate Gloria.
kami lang.
Ito mga kababayan, may uniform pa siya.
Kung hindi ka, ako po ay tao.
Maganda pa siya dito eh, okay.
Hindi din nga.
Anong trabaho mo dito?
Hmm?
Bakit ang ganda mo? Ikaw ba to?
Oo, opisina kami lang ako.
Sa opisina nyo to.
Kininuloy yung TV ko.
Anong trabaho mo ba dati? Anong trabaho mo dati?
Wala, ayan lang ah.
Kaya nga, uniform nyo to eh.
Kami lang ako.
Ang ganda mo eh.
Uniform ko nga.
Oh, ano bang ginagawa mo nung time na yan?
Nag-opisina lang ako sa kamay ko.
Ano trabaho mo sa opisina?
Alam mo, tatatak ko sa red ko,
May ID ka dyan?
ito nga. So, Ito nga, ID ko.
Picture lang yan eh.
Ang tingin picture, hindi picture yan. Alam mo, ako nga kayamanan, ako'y kwarta. Yun.
Ah.
Kailangan presidente kayamanan. Kwarta nga.
Saan ka umuwi? Saan ka uuwi ngayon? Saan ka uuwi ngayon?
Alam ko kaagyan yung may Dilma. Ganyan perdeta.
Anong gagawin mo sa pera? Maingatan mo ba yung pera mo?
Hmm?
Anong bibilhin mo? Anong gagawin mo sa pera?
Bumili akong ano ko, gatas. Kaya lang ako minasa kayamanan.
May anak ka ba? May anak ikaw?
Ako kay tao.
Asawa meron ka?
Ako kaya nakatao. Basta presidente ako.
Ano?
Basta presidente ako.
Basta presidente ikaw. Sige, apir na pala. Kaibigan mo ko ha.
Hindi na po.
Ayaw mo mag-apir. Sa susunod, sasama ka na sa akin.
Ayaw ko.
Bakit? Ha?
May sarili kong kaman ko.
Okay. Ano pangalan ng nanay mo?
Wala akong inaina.
Wala kang inang. Eh, tatang.
Makikita eh. Ano, kung may kaibigan. May kaibigan ako.
May mga kaibigan ka dyan.
Sa Amerika na ako.
Sa Amerikana. Then mga kababayan, kung sino man po ang nakakilala kay ate or kamag-anak, mga kaibigan, gusto namin makakuha ng info para...
Sabi ko baka ano, hindi ako naglaba kay aking pwede.
Hindi, kahit hindi ka naglaba, gaya ng sinabi ko, bigay ko sa'yo yan, ha? Gusto ko namin makakuha ng info, mga kababayan, para matulungan natin si ate Gloria.
Tapos sa presidente ako.
Oh.
Ano, tindero mo kapag presidente.
Oh, sige, ingat ka ha. Salamat ha. Sunod na pagkikita natin, sasama ka na sa akin.
Hindi, ayaw ko.
Sunod na pagkikita natin, magkaibigan na tayo ha.
Ah, pero ayaw kong maging misama sa kahit sino.
Bakit?
Ayaw ko misama sa mga lalaki.
Oh, ganun naman talaga mga kababayan. Mahirap pa at hindi pa basta-basta makukuha yung loob ng mga ganito.
Amerika ko Canada.
Lalo na first meet, first time pa lang natin siya makita.
Kuwait na.
No?
Basta presidente ako.
Pero sa pangalawang pagkakataon, sigurado yan mga kababayan.
Ang kayamanan.
Kung walang against or kung walang pipigil, ay pwede natin siyang matulungan.
Ako yung bagong presidente sabi.
Kaya mga kababayan, pa-share po ang video ito para mas makatulong pa tayo. Mga kababayan, magandang hapon, magandang gabi.
Eh, kaya baka ano, hindi na pwede.
Muli po, si Ate Gloria ay nadaanan lang namin. Ano po? Dagdagan pa?
Hindi na sabi ko, hindi ako naglaba.
O, anong gusto mo?
Sabi ko, hindi na talaga.
Gusto mo saging? Bigyan kita ng saging.
Ayaw ko, hindi ako kumain. Tinapay lang.
Tinapay lang.
Tinapay lang ako.
O, sige, ingat ka ha. Okay, saan ba punta mo? Saan ba punta doon?
Ha?
Saan punta mo?
Palengke.
Palengke? O, sige. Ingat ka ha.
Eh, talagang kayamanan ako, presidente.
May kayamanan ka.
Kayamanan.
O, gaano karami kayamanan mo?
Ako nga kayamanan.
Ay, ikaw ang kayamanan. Okay, that's it.
Alam mo, presidente.
Oo. Pwede ba umupo tayo?
Hindi, hindi
Hindi.
Ako ba di may bulsahan sa kayamanan ako presidente.
Kumain ka na ba? Kumain ka na? Kumain ka na?
Oo.
O, sige. Babay na pala, ha? Sunod na pagkikita natin, ha? Okay, bye-bye Ate Gloria.
Ay, hindi ko talaga maaari, ano, talagang presidente.
Hindi mo sa kahit sino.
Oo. Hindi ka sasama kahit sino. Pero second time, sasama ka na sa amin para matulungan kita, ha?
Ayoko.
Ano ka ba? Ilocano? Ilocana?
Inchik nga.
Inchik nga. Oh, hindi pala Ilocana, Inchik. Pero saan ang province mo?
Ay, hindi ko pwede, ano, yung warehouse, yung may bulsaan.
Parang Ilocana siya eh, no? Oh, sige na, babay na po. Ha? Babalikan kita dito. Saan kita makikita pag gusto kitang balikan?
Hindi ako pwede sa mga kahit sino dati.
Hindi, pagbalik ko may kasama na kaming babae para mag-assist sa'yo. Gusto mo bang kasama mga babae?
Ay, kung hindi ko din ka ano, di ka,
Ayaw mo sumama. Sa bahay, ilan ang kasama mo sa bahay?
Alam, hindi ko ka ano, ready ko.
Hmm?
Nakilala ko si Alma sa Paida lang.
Si Alma. No, ano apelyido ni Alma?
O, kung mayroon pa di, alam mo, apply mo di ko.
Oh, sige, sige. Ha, ingat ka ha. Okay, salamat. Ingatan mo yung pera mo. Okay?
Basta kaya man ang presidente ako.
Oo. Nakakaawa mga kababayan. Wala pong direksyon at kung ano-ano pinagsasabi. Kaya ang pinakamaganda dito, makuha natin yung background kung saan nagsimula at kung taga saan talaga para matulungan natin. Shoutout po sa mga kababayan natin dito sa Urbiztondo. Nagkataon lang mga kababayan na nadaanan natin si Ate Gloria dito. Magandang buhay, magandang hapon po sa atin lahat. Thank you po.